Galing nga. ano to? Tapay. What's this? What's this again? Tapay Galing nga. talo kami, hindi namin alam yung trapezoid ah. Ma open. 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 Sabi mo muna open. Okay then, sabi mo Open. Open. Baba. Open. Baba. Ape, Open. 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 Tumutuwa na siya. Walang... Shopee. Apo kaya. Ako. Shopee. Shopee? Shopee yun? Kakato. Saan mo na? Ano na Ay, baba. yung sabi niya? Asamble. Yung juice niya, juhas. Juice. Ano tawag dito? Oops. Yun, juice. Tama niya na. What color? Mm. Galing, uh, blue. Galing nga, blue. Purple. Purple daw. Purple. Very good ah. Purple. Galing nga, pink ah. Sabihin mo muna, mama. Ba-ba. Mama. -ba. Ba -ba. Mama, hindi baba. Mama. Man, uh, mama. Ang um, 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 um. galing nga. Kiss mama. Mommy? Very good. Uh. Mommy? You love mommy? Kisha. Ba't wala kang galang? Mommy Kisha. Hoy! Oh, o, ano mo na pangalan niya? Tita Pau. Tita. Oh, o, tita? Tita. Tita? Tita Pau. Oh, tita. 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 Tita Pau. Oh, tita Pau. <laughs> Tita Pao. <laughs> Nahirapan siya sa tatay. Oh, ate, pwede siya? Isa. Tati, Sige. Tati. Ha? Oh, tati. Oh, yun na daw. Tati. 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 Yummy. Tati. Tati. Thank you. Dito kay ate baby. Ali. Yeah. Kuya Ali. Why? Ano yan? Pero dahil sa tayo na ating sa workload. Very, very good ah. So, Avocado. Ano spoon? Malagkit yan. Mmm, is it, is it yummy? Yummy avocado? Mm. In it. Oh, yeah, yes. Banana. Papaya. Ba? Say ba? Papaya. Ba, ba, ba. Ba. Say it muna. Oh, yes. Sabihin mo muna, Ba. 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 Say ba. Okay, then ba. Repeat after me. Ba. Ba. papaya ba <laughs> ya. May miss siya. Yik. Banana nga. papaya ba ya. Ba ba ya. Ba. mo yung tissue. Mainit pa daw eh. Ba. papaya Hindi. Say mo na ba. papaya papaya ba. Say mo na ba. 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 Yek. Init. Ba. Ye. In Yek. Sabihin mo muna ba. Nana. Papaya. Papaya <laughs> talaga yung banana niya. Papaya. Papaya. Nainis na siya. Papaya. Kinukorek ko kasi siya kanina pa. Papaya. Init pa init.